Welcome back mga kalapatids. Ah, papakita ko sa inyo yung aking uh, um, John Arden cross sa Cooper. Um, eto, makikita nyo, ang ganda ng pagka-pied niya. Ah, namumula-mula yung kanyang ah, balahibo. Kaso, nung nag-molt, ah, nawawala na yung mga pula-pula sa balahibo niya. Plano ko sana na hindi na ilaro ito kasi para may maiba naman na kulay sa ating loft, para may pampaganda sa sa loft. Kaso yan, uh, unti-unting nawawala yung pula sa pakpak niya. So malamang mapapalaban na rin to. Lalaban natin to kasi yun ang nagustuhan ko sa kanya eh, yung mamula-mulang pakpak. Kaso nabubura. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.